Narating na rin natin ang starting point ng ating Mount Titlis Adventure.
Para maka-experience tayo ng lamig at ng snow, dito tayo pupunta.
On the way sa summit ay makikita ang Lake Trübsee. Mahalaga ang glacier dahil nagsisilbi itong water source ng Switzerland. Ang tubig mula sa mga natunaw na glacier ay pumupunta sa mga lawa gaya ng Trübsee. Bukod sa source ng tubig, isa ring hydroelectric reservoir ang lake na ito na pinapatakbo ang underground power station nito. Pwede ring ma-enjoy ang Lake Trübsee at mamangka sa lawa for free. Dito mismo sa Mount Titlis, maaari ring manuluyan kung kakayanin mo ang lamig. Sa dulo ng ating cable ride, foggy na. Senyales na malapit na tayo sa ating destinasyon.
Oh, medyo lumalamig na dito. Kaya tama pala yung suot. Teka. <laughs> Ang hirap.
Mula sa stand station, lumipat naman tayo sa Rotair o rotating cable car para marating ang Titlis Glacier Park sa taas ng Mount Titlis. Ito ang kauna-unahang fully rotating cable car sa mundo. Kaya naman hindi mo kailangang makipag-agawan ng pwesto sa Rotair dahil umiikot ito ng three hundred sixty degrees. Ang lahat ay nagkakaroon ng perfect view. All year round ang snow sa Mount Titlis, kaya kahit summer, mai-enjoy mo ang lamig at winter view dito. Una nating binisita sa Titlis Glacier Park ay ang Glaciercave.
Ang temperatura dito ay negative one point five degrees Celsius. Tinanong ko kung minimaintain nila yun. Sabi nila, hindi. Talagang natural. Yun ang temperatura, negative one point five degrees Celsius. Uy, ice! Para ka pumasok sa freezer.
Mahigit five thousand years old na raw ang yelo rito. Narito na raw ang yelo na ito bago pa man natutong gumamit ng apoy ang mga sinaunang tao.
Lamig. <laughs> Lamig na ng kamay ko. Dapat magdala kayo ng gloves pag pumasok dito. Bonnet, gloves, makapal na jacket, warmer, sapatos na kumakapit. Medyo madulas. May ano, si Eeyore! Si Eeyore! Ang galing! Medyo madulas siya at some parts. Uy! <laughs> Careful, dahan-dahan. Huwag masyado ma-excite.
Madulas at para kang naglalakad sa ice skating rink. Buti na lang at may railing sa isang gilid ng kuweba na pwedeng hawakan habang naglalakad.
How safe is this, Sergio?
It's one hundred percent safe. It doesn't. It, it's ice, so it's it doesn't move, and it's, it's cold enough, so it doesn't Come.
Really?
Yes.
Never melts?
No.
nineteen seventies nang hukayin at buuin ang kuwebang ito. Nasa dalawampung metro ang lalim nito mula sa surface ng glacier at may habang one hundred fifty meters.
Yay! I made it!
Paglabas ng kuweba, bubungad ang nakalululang view na ito.
Wow! Naririnig mo, bumabagsak yung tubig. Hmm. Parang tahimik pa rin dito. Hello? Hello? Echo! It's echoing a little bit. Echo! Am I, am I allowed to do that? <laughs> Huwag kayong kakanta dito, guys.
Nako, hindi ko natatangkain pang kumanta rito at baka magdulot pa ng avalanche. Pero hindi ka lang sa lamig susubukin ng Titlis dahil sa gitna ng fog, nakita namin ang cliff walk.
Takot ba kayo sa heights? Huwag niyo pong gagawin to. <laughs> Kailangan matapang kayo. Oh my God, that is so scary. Oh, kaya ba? Kaya ba? Takot siya sa heights. Kaya mo yan, Ellie. Naniniwala ako sa'yo.
Today, I filed my resignation.
Kaya mo yan.
<laughs>
Sa unang tingin, kakabahan ka sa pagsabak mo sa cliff walk. Bangin na kasi sa ibaba. Nasa one thousand six hundred forty feet ang taas ng tulay mula sa pinakamalapit na pwedeng bagsakan. Isang metro ang lapad at isandaang metro naman ang haba ng tulay na ito. Kung takot ka sa heights, nakakalula at maaaring manginig ang tuhod mo.
Safe naman siya. Ito naman naman, oh. Parang ang tibay ng ano, material. Yun nga lang, matakot ka na lang kung meron kang kasamang may pagkaloko-loko at uugain tong bridge na to, tatakbo. Katulad ko.
Matatagpuan sa ten thousand feet above sea level ang cliff walk ng Titlis na itinuturing na highest hanging bridge suspended by steel cables sa Europa.
Astig, sobrang astig. Snowing! Woohoo!
Pero ang aming reward sa aming pagtawid, biglang umulan ng nyebe.
Hindi alintana yung lamig! Woo! Sarap! <laughs> Yeah, it's snowing! Oh, niebe!
Ang saya-saya! Lumalakas na! <laughs>
Nagkakahalaga ng ninety-six Swiss francs o humigit kumulang six thousand one hundred pesos per person para ma-experience ang Titlis Glacier Park. Kasama na rito ang round-trip gondola ride, Rotair ride, Glacier Cave at ang Cliff Walk. Para sa mga may Swiss Travel Pass, laking tipid dahil mayroong fifty percent discount.